Magandang hapon mga katikim. Magluluto ako ngayon ng Shanghai. Ayan, ito yung giniling na baboy. Lalagyan ko rin siya ng carrots, onion leeks, at saka malunggay. Ayan, konti lang guys. And then, mag-slice na ako guys ng sibuyas din at bawang. Ayan, dalawang sibuyas. Ayan, lagyan na natin guys dito sa karne. Ayan, lagyan na rin natin to ng garlic. Ayan. Damihan natin ng garlic. Then, paminta. Pamintang durog. Lagyan ko rin ng pamintang ano. Ayan, konti lang. Para may konting anghang. And then, mag-slice na rin ako nitong carrots at saka dahon ng sibuyas. Ayan, nahugasan ko na din guys at nabalatan. Ayan, ganito lang muna ang aking nagawa. Ayan, hihiwa muna ng pahaba. Saka natin hiwain ng maliliit. Ayan. Ayan, okay na to. Sama na rin natin dito sa karne. Ayan, tapos na rin guys itong carrots. Ilagay na rin natin dito sa karne. Lagay na rin natin guys itong malunggay. Kunti lang to guys. Ayan. Ilagay tayo ng isang itlog. Oyster sauce. Seasoning. Lagyan din natin ng cornstarch. And then mix natin. Ayan, tapos ko na guys haluin. Lagyan natin to ng konting oil. Ayan. And then mix ulit natin. Saka natin balutin. Balutin na natin. Ayan. Isang kutsara lang guys. Ayan. Para say, ano, sukat na sukat. Ayan, kalatin natin. Ayan, isa na lang guys. Isa din natin.
Ayan. Ito na guys, lahat ng aking nagawang lumpia Shanghai. Lalagay ko lang muna to sa ref guys, or, or sa freezer pala. Ayan, mamaya ko palutuin kasi napakaaga pa. Ayan, luto na tayo guys. Ito na yung lumpia Shanghai na ginawa ko kanina. Tapos, magluluto din ako guys ng chicken. Ayan, lechon kawali. Ito yung luto na siya guys. At gulay. Ayan lang guys, ang aking lulutuin. Ayan, unahin ko muna guys itong gulay kasi mabilis itong maluto. Ayan, hiwain lang natin ng ganito, kaliliit. Gigisa ko lang to guys sa giniling na karneng baboy. Saka sa oyster sauce. Ayan, hugasan ko muna to guys. Ayan, lutuin na natin. Ayan, gisa na natin guys itong bawang, sibuyas at giniling na baboy. Ayan. Lagyan na rin natin ng kaunting asin. Dito naman guys sa kabila ay lulutuin ko na rin itong Shanghai. Ayan, yan lang guys. At itong iba ay pambukas. Lagyan na natin guys itong gulay. Lagyan natin ng oyster sauce, seasoning at paminta. Baliktarin mo natin guys itong Shanghai. Ayan, luto na guys itong gulay. Ito namang lechon kawali guys. Ayan, tusok-tusokin natin ito ng tinidor. Pati yung gilid guys. Ayan. Tapos, lagyan natin ito ng asin. Ayan, rub lang natin ng asin to. Ayan, para may ating asin ko ah. Ayan, lutuin na natin guys itong lechon paksiw, ah, lechon, lechon kawali. Ayan, hinaan ko lang guys yung apoy. Kasi alam niyo naman, nagtatalsikan. Then, itong Shanghai naman ay luto na din. Gupitin lang natin sa dalawa. Ayan. Ayan. Tapos ibalik natin guys dito sa kawali. Ayan. Lutuin ulit natin. Ayan. Luto na to guys. Ayan.
Ayan, hiniwa ko lang guys itong chicken ng ganito kaliliit. Timplahan natin ng, lagyan mo natin guys ng paminta. Hindi na ako maglalagay ng asin. Oyster sauce. Soy sauce. Lee Kum Kee soy sauce to guys. Lagyan din natin ng Korean sauce. Ayan. Ayan, i-mix natin. Ayan, na-mix ko na. Lutuin na natin guys. Ayan, igisa natin guys itong luya, bawang, sibuyas. Isabay na rin natin itong carrots. Haluin natin. Ayan. Okay na to guys. Hindi na kailangan pakalutuin. Ayan, lagyan natin itong chicken. Mabilis lang ito maluto guys. Kaya kailangan haluin lang natin ang haluin hanggang sa maluto siya kasi mabilis siyang tumigas yung karne. Ayan. Ayan, luto na guys itong chicken. Okay na to. Ayan. Luto na rin itong lechon kawali. Ayan, crispy. Ayan, tapos na ako guys kung magluto. Ito na yung gulay, lechon kawali, yung chicken, at saka Shanghai. Kain po tayo mga katikim. Thanks for watching.